Kay malugaw-lugaw ra sa nako.
Maglugaw ka usahay?
Oh, usahay ka na wa pang wa di kamunggay ah maglugaw tangara na ko kaasin.
<laughs>
Karon mihunong sa trabaho, nanguling lang intawon sa na sila. Nang
So yan mga simple, target spotted. Yan si nanay, di ko alam kung anong binibenta nito. Try natin tanungin mga simple, no? Nay! Sa baligyan mo, Nay?
Mais.
Mais? Ato talandong dapit, Nay. Mais?
Oh.
Sige, sige.
Mais nga hybrid.
Dagko, dagko.
Dagko.
Sige. Ari, Nay. So yan si nanay mga simple, nagbebenta ng mais. Tagpila man, nanay?
Kasi kalau sisita dong.
Sige, balik singkwenta lang, Nay.
Akong dadong gamay lang ni kay dong oy kay di ko kadaog dong.
On, ikaw ra usa ng libod, Nay?
Oh.
Pila na may edad din mo, Nay?
Sa sesenta y siyete.
Nya sige, pag ka panlibod.
Oh, libot na ko do kay ug di ko molibot do, wa di bugas.
Na. Asam din nyo ha?
Nadi babaw.
Oh, sige. Nay, plastic, Nay?
Babaw itaw.
Ha?
<clears throat> Sa ibabaw ani.
Ah.
Kay ako dugay na kay kong naninda dire.
Oh.
Nya misaka man akong akong nagpasukog ko sa dugo nako kay mura man kog malipong.
Oh, high blood di ka, Nay.
Oh, malipong ko niya. Pag human ako kuan ko, pahuway lang sa ako, di pasukog ko sa dugo. one twenty ang akong over mao'y kusog kayo.
Oo, oo.
one hundred.
Nya delikado man ning ani pangita, Nay, masigag lukdo ana nya init.
Lang yo mo jud ay kapaignan.
Wala di kay mga anak.
Wa naay mga anak di man mo otro sad labaw sad nakong
O dili di, di, di mo tabang nimo.
dili ay. Di man mo tabang, sir.
Dapat mag dapat magpuyo na lang ka kay idara naman ka.
Unya wala og magpuyo ko, wala mo ko hikaon. Wala jud mohatag.
Di anak din nimo adto kang pundo sa imong anak di ay dili dili mo sagop nimo.
Ah, dili man sir ay.
Ha?
Taon sir, kani gani ron ini ko aron na ko ani maluoy lagi Ginoo mahurot ni.
Oh.
Palit ko diha duha ka kilo diha. Nya magsuwa ra ko og kanang kuan lang kini anang mga sud-sud-an nga lami dili jud ko kakuan na kay utan ra ko kamunggay, tutangan ako tangad.
Halo, sa nimo na eh.
Mao ra jud ito Ko ah.
Napanalitag di mahurot na yun sa man na.
Di mahurot man ni siya gyud kay daghan naman kog suki.
Ah, imo ning adto nila.
O ako lang itumtum nila ba.
Sige. I inyuha gid na o inangkat nimo.
Inangkat sa usa ka puto sir, an ani ron.
Oh.
Ibaligya na ko ni siya singkwenta.
Oh.
singko pesos ra ko ani.
Hal, si nga naman.
Hmm, itaw na nga usa ra ka kilo akong mapalit kay kwarenta y singko naman daan dito.
Na luoya nimo nay.
Ya, og dili sa ko maning kamot, wa juy mahimo, wa juy ingon nga mauni, mauna kanang kuan ana. Dili. Kay magpundo ko sir, wa jud ko'y bugas amo jud.
Oo.
Unay mo kayo jud kog maayo kay di ko mokayod, away sud kaldero nya. Hindi ta katarbaho, <laughs> di ta katinda, way mahimo.
<laughs> Sige.
Luoy ng Ginoo.
<laughs>
Luoy ng Ginoo nako nga mo kayod ko nya, sero dili ko ka kuan na ni palit og duha kilo. Ah, ang bugas tagkuan man diha, tag kwarenta y dos.
Tagpila man kilo day nay? Tag oh. Unsa mais imong paliton, mumay lang.
Umay kay malugaw-lugaw ra sa ko.
Maglugaw ka usahay?
Oh, usahay ka na wa koy wa di kamunggay, ah, maglugaw tangara na ko ka asin.
<laughs> Oo.
Asin lang anak ko rin naman. Nana, wan ako'y mga anak, wan asay bana, naibana ni kabuang man sir.
Oo.
Nakabuang niya. Kanang karon pag kuan na nako, nagdugay na may nagbuwag sir. Oy, kaluha iyang iyang gibiyaan ako'y gaantos.
Oo.
Ako tao'y gaantos sir niya. Kanang ang bisyo nga dili maayo iya man gisudlan. Napriso jud siya kay naninda man siya dili maayo.
Shabu. Oo.
Oh, nya. Mo to pag priso niya, paggawas balik siya nako on amang kumudawat na ang akong bahay jud nga amo yung bahay pagpaningkamot, gibiyaan ako nitukod jud ko og ako asa nga payag.
Mm.
Naa ko sa akong payag og naa sa ko'y apo nga akong gibuhi sa grade six na.
<laughs> Oh, imo din pila di anak mo nay?
Pito kay kaluha man.
Nya wala di ka mo.
Sa sa pito sir. Sa pito ang akong mga anak kontraksyon nya karon nihunong sa trabaho, nanguling lang intawon sa na sila. Nanguling nya ang uling baya ron aron on uwan o wa sad kayo nya.
Oh.
Ari lang gyapon dagan ako og naa ko'y lung, lung kanang kanon, ah, pwede ra ma. Na kay kanon diha ma. Nya. Adi aman eh. Ah, sige. Kaon lang mo diha. Ah, sukad eh.
Lu
Ang imong paniudto ma ko. Ay nagkabalaka eh kaon lang mo diha oh.
luoya sa nimo no.
Naman siya gamay na kubugas ako lang sila nag-agyo.
Ika pa na ika pa man ay mohatag nila nga sila nay.
Oh, ako rin tayo mohatag sir. Tapoy akong anak nga nagsakuhong sa iyang sakit kanang iyang mo ba sakit tungod iyang ani.
Oh.
Naa sila niya, anak po sila nako nga. May gani silang turing no kay kanang pinangga kay iyang mga anak. Nya ako sang ko anong sir, luoy na sa kaayo sir. Dili Sir, kay ako magkakaon ko niya ang ako mga anak bisag minyo na pagkaon pud ako kay maluoy man ko.
Oh, inahan man ka.
Maluoy man jud ko, sir.
<laughs>
Nya dili man sad kuan sad. Maingon lagi sila, ako pa nimo nang no, di ko na nimo dili dili na nako pakanon kay dili sila kuno manghatag. Ko bahala na dili kung saan sa ihatag in taon nagkakita man jud mo sa tentasyon sa akong anak ug unsa sa trabaho.
Magsalig no, magsalig. Mausad, mausad.
Oh, nya. May gani ka nang kay mapinsanon kay ka, manduloyon kay ka. Adili ko anang mamilbito day oy, ang ako lang day og naa ako'y grasya nga ihatag sa Ginoo day palit ko sa kilo. Duha ka kilo, ingon sila nga ma, wa jud bugas ma. Dad-ala rin usa ka kilo ngadto sa imuha lungag ka.
<laughs>
Ang ako ana ay sir oy.
Oo.
<laughs>
Sige na, katulaw sa ko ano.
Kani ra ra ba sir? Ikaw pili sir ah.
Asa may dako-dako na. Ah, kana kana.
Kini.
Kana kana. Init pala gini nay. Init pala gini.
Oh, bago pa ning luto.
Ikay galuto.
Oh, bago pa ning sa luto sir.
Sige, singkwenta to no.
Oh, kwenta.
Nay, ah uh, naku ihatag singkwenta nimo ha, bayad. Then palitan nimo bugas niya.
Oh, salamat eh sir.
Okay kina. <laughs> Okay ra nimo.
Salamat eh sir. Okay ra ni.
Although gamay ra na nay.
Ma may na lang na. Oh, bahala gamay sir kay kani bisa gamay og gini kasing paghatag, mabusog jud ko.
<laughs>
Mabusog jud ko sir. Salamat kay sir. Ah.
Amping na ya, amping labi na idara na ka nya magsigag lukdo na delikado ba ya?
Oh. Sige sir ah. Usam sa kambalik nga re. Unti lang na sir oh.
Ayaw ayaw nay, ayaw nay kay daghan pa kag hatdan, at least makaginansya pa ka nagubay-ubay. Kanang gihatag nimo para bugas na nimo.
Ako na ni sir. Oh, salamat kay sir ha.
<laughs> God bless nay.
<laughs>
Amping amping, laban lang gyud.
Salamat kay sir. Oh, ikaw sa sir, amping sa tao kay nagsakay ra ba ka?
<laughs> Sige sige, may problema na nay.
Salamat kay sir ha.
Ah.
Oh, sige sir.
Sige. Nay, nikaon na ka?
Adto na ko mukaon dito sa
Nakuda kutsinta mo kaon kay ngana?
sama na sir.
Ngani ba?
Oo, ana.
Kaon ka ani?
Di lang ko ana sir, kay kay ko buhi.
Ha, kabuhion di ka?
O magkuan lang ko kanang panra ko ase. Pan niya kuan na ko.
Ah, palitan ti ka pan.
Uli o kanang kuan. Ay lang sir oy.
Ha?
Ay lang kay di aman. <laughs> Ako na na may sobra.
<laughs> Sige. <laughs> Sige.
Ay lang sir, salamat kay sir ha.
Sige. Salamat nay. Amping na ya.
Ah, ikaw sad amping sa kay nagsakay ra ba ka asam di ka uli?
Si. Sige. Ah, dire ra, biyahe ra ko.
Ah, sige sir ha.
Sige. May na matil matilawan sa nito atong imong mais.
Salamat kay sir. Oh, ni ako sa tagaan.
Taguhi sa nanay, isod sa nanay, mawa na.
Salamat kay sir ha.
<laughs> Ayaw pa salamat na ko nay sa itaas lang.
Ah, nga kang halin sir oh, mao pa ni oh.
Oo.
Mao pa ni akong halin nya.
Sige, sige.
Kare imo man taong hina.
Oh, puno-puno na mo para bugas.
Oh, lagi oh lagi.
Para secure na.
Oh, duha ka kilo dugay-dugay na ni mawar.
<laughs> Sige nay, salamat na ya, amping nay.
Salamat kay sir ha.
Sige.
Ato na ko sir.
O ganti ka.
Kay anak sa ko diha.
Oh, sige nay.
Ana ako laman ni itutoyo. Ah, sige sir.
Oh, sige. Amping amping nay.
Oh.
Kaya ra.
Kaya na sir. Oh.
Iya, ayo ayo.
Salamat kay sir. <laughs>
<laughs> Salamat nay.
Ah.
Sige.